Nagsalita na! Sylvia Sanchez, binasag na ang katahimikan patungkol sa issue ng anak na si Arjo Atayde. Trending pa rin ang usap-usapan patungkol sa pagkakadawit ng actor-turned-politician na si Arjo Atayde sa kontrobersyal na flood control projects na kasalukuyang iniimbestigahan sa Senado. At sa gitna ng mga espekulasyon at matinding pressure na kinakaharap ngayon ng mambabatas, sa wakas ay napabalitang nagsalita na ang veteran actress at kanyang ina na si Sylvia Sanchez. Naungkat ang pangalan ni Arjo Atayde matapos ihayag ng mag-asawang D P W H contractor na sina Sarah at Curlee Discaya, na kabilang umano siya sa ilang opisyal na nanghingi ng kickback mula sa mga proyekto sa flood control, kung saan pati ang kanyang ama na si Art Atayde ay nadawit. Gayunman, mariin itong pinabulaanan ni Arjo, na iginiit na wala siyang anumang direktang koneksyon sa mga kontraktor at hindi siya kailanman nakipagtransaksyon kaugnay nito. Dahil nga sa pagkakasangkot ng kanilang buong pamilya sa itinuturing na ngayon na national issue, ay hindi napigilan at napabalitang naglabas ng sama ng loob si Sylvia Sanchez at tahasang pinabulaanan ang mga alegasyong ibinabato ngayon sa kanyang anak. Sa kanyang napabalitang pahayag, mariin itong idiniin na kilala raw niya ang kanyang anak at hindi raw ito kailanman magpapasangkot sa anumang bagay na ikasisira ng pangalan ng kanilang pamilya. Subalit sa kabila ng matatag na paninindigan umano na ito ni Sylvia Sanchez, hindi pa rin mapigilan ng ilan ang maghinala. Kung susuriin kasi, mas lalong tumitindi ang tensyon ngayon sa publiko dahil sa halip na mabawasan, lalong nadaragdagan ang tanong, ano nga ba ang tunay na papel ni Arjo Atayde sa kontrobersyal na flood control projects? At kung talagang malinis ang mambabatas, bakit patuloy siyang nadadala sa gitna ng kontrobersyang ito? Samantala, ilang netizens naman ang nagsabing tila may double meaning ang ilang bahagi ng napabalitang pahayag ng veteranang aktres. May ilan ang naniniwala na posibleng may alam siya na hindi pa pwedeng isapubliko, lalo na't sensitibo ang investigasyon. Ang iba naman ay naniniwala na malinaw itong pagtatanggol ng isang inang handang ipaglaban ang anak sa kahit anong laban. Hanggang ngayon, wala pang malinaw na sagot at lahat ay nakaabang sa susunod na pagdinig ng Senado kung saan posibleng muling mabanggit ang pangalan ni Arjo Atayde. Ikaw, naniniwala ka bang simpleng biktima lang si Arjo Atayde ng politika? O baka naman may mas malalim pang dahilan kung bakit siya nasangkot sa kontrobersyang ito? Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na mag-comment at ibahagi ang iyong pananaw. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito bilang suporta. Maraming salamat sa iyong panonood.